Na senior, pero gwapo pa rin at matikas, si Brother Danny Sagum.
Hallelujah po. Palakpakan po natin ang Panginoon sa ngayong araw na ito. Po ay magti-testimony kahit na konti. Ano po bago po makilala ang Panginoon, marami pong proseso. Noon po, ang bahay namin, yung pong tinadtad na pinasak na kawayan lang ang bahay namin. Noon pa po, sila Pastor Dan, nag-Bible na po doon. Ako po ay kung ang pasok nila doon sa harapan ng pinto, ako doon sa likod, tago-tago. Hindi ko pa po ganong na ano ang Panginoon noon. Hanggang po sa ang panganay kong anak na babae, si Abigail, 15 days pong hindi kumakain, nagkaroon ng tigdas kung tawagin sa Tagalog, ipe, Kapampangan. Wala ko po, kahit ang panahon na ito, kunane po ay kami Lording na ako. Dala na po, in-house ko, at lugod ni nga pong Ginoo, ibiyaning lubusan kay kami nga anak ngayan. Biro po na anak niya pa mo siguro mga limayang banwa. Eh mo isipan kay kang 15 alto, ikang taong maragol. Eh kamamangan. Eh kasadsad kay kang bahay nita. Miminom niya mo kaya kang pabukal kong kulantro. Saka kaya pong balemi kanita, uling di kami mismo ang maragol, eh kaya magkwanta kay kang lalam. Ay king babo, mapali. Pero ayaw po, makakulong niya, bawal yang miyanginan ng ipe. Tangang ipe talaga maguling. Abo, ya ita po, uling hindi no. Kalog na yung buong buke kami.
Dakal pong proseso, bayo ko tinanggap, akilala ko na po yung Ginoo. Pero ali ne patinggap ng puso ko, uling, dakal pong pangangailangan pa, ako ng pabalot, makipag traktor, ali ko po isipan, kay panaw na iti, alang misip na ikami tanggap kay ketang masanting a sakayan. Uling ketang imbyen kanita. Isto pong Pasko, unang danin pengaring babae. Ikami po, mirurungot keng misawa. Atin kaming gatas, Alaska. Tutu na po, eh man makarine, sabihin ko kaya kayo. Parating nirasitang Noche Buena, mirungot-ungot kami. Ikami mag-anak, magkape kemu po, single at bias. Ninu pong umisip keng panaun a iti, ing kabilyan niya po kanita, masakit yang sanakan, uling ala pung income a maragul. Lugud na pu ning Apung Ginu, ing yaus mi kaya, pigkalub na pu yan. At saka pu ketang di para tanggapan ke ing pusu ku, eh, paranas na pu kanaku, dinan na kung kahit ing kidney, batu. Ala pung pabanua. Kindalangin ku pu kaya pagalingan na ku. Deta pung batu, halos dati lang bagya king butit ning mais. Linwa la pu. Talagang ing bie ku pu, makapagyak king milyari kanaku, inulay ku, December 1, kanyan lumual la reta, ala una, inulay ku, magkwarto ku. Lord, dakal pu salamat, binye yung sikanan pasibayu kanaku. Talaga pu, nung ali ye linwal ta, maragul a alaga. Operahan da ka. Balu yu naman pu ing opera ngeni, nanu karagul a alaga. Linwal la pu. Aya pu makanyan ku kinilala at tinggap ne ing pusu ku ing Ginu. Makanyan ya pu, kakain sarili ku talagang manibat pu kanita, meglingkut ku agyang pananan pa, pangakaykay, pasiput-siput nga, sulput-sulput nga na pu, pero ing pusu ku talagang, Lord, tinggap keng manyaman king lub ku. Uling ing Ginu, yang tutu. Mabie ya. Balang hilingan tamu, talagang bibie pagkalub ne, manaya tamu mu pu. Ali ketang oras mismu. Ibie ne.
Ita mu pu, ali ku ne pakakaban, uli pu, pota nung sabian ke ngan ing kay, akua ke ngan ing oras. Dakal pu salamat.
Ang Aklat ng Kawikaan. Ang kahalagahan ng mga kawikaan. Ang mga kawikaan ni Solomon na anak ni David, hari ng Israel. Sa pamamagitan nito, ang tao'y magtatamo ng karunungan at pangunawa sa mga salitang puno ng aral sa buhay. Tinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katuwiran, katarungan, at katapatan. Mabibigyan nito ng talino ang mga walang karanasan at ang mga kabata ay matuturuang magpasya ng tama. Sa pamamagitan nito, lalong tatalino ang matalino at magiging dalubhasa ang kakaunti ang kaalaman. Sa gayon, lubos nilang maunawaan ang mga kawikaan, gayon din ang palaisipan ng mga marurunong. Payo sa mga kabataan. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan, ngunit walang halaga sa mga mangmang ang aral at mga saway. Anak ko, dinggin mo ang aral ng iyong ama at huwag ipagwalang bahala ang turo ng iyong ina. Sapagkat ang mga iyon ay parang korona sa iyong ulo, parang kwintas na may dalang karangalan. Aking anak, sakali mang akitin ka ng makasalanan, huwag kang papayag. Tanggihan mo sila.